Mga boss, magandang hapon. Maraming nagtatanong kung bakit ang tataba daw ng mga alaga ko, kung ano daw ang pinapakain ko sa kanila. Mamaya mga boss, papakita ko po sa inyo kung anong ginagawa ko po. Ito po. Yan. Yan, ito po yung ginagawa ko mga boss. Papakita ko mamaya kung saan ko po ini-inject itong vitamin para sa mga alaga ko. After ko po magpalipad ng ibon, palipad muna tayo ng ano, parrot. Tara, let's go. Medyo maganda yung panahon. Magpapalipad po tayo kasi nung nakaraang araw palaging umuulan. At saka kahapon ng umaga, pinalipad ko tong isa kaya lang hinabol ng banog. Hapon ng nakauwi. Kaya ngayon subukan natin kung hindi nagbago yung ugali nila. Dito pa rin sa dating pwesto. Dito na po sila mga boss. Sana walang ibon na habol ulit sa kanila. Ready, get set, go! Yan, ganda ni Kakatil ah. Si San Conyor. <laughs> Isa pa ulit. Medyo malakas yung hangin. <laughs> Medyo matagal hindi nakapag-practice, hinihingal agad. Ito si Lucas oh. Isa pa po mga boss. Yan, para uwi na agad kami. Medyo malakas yung hangin oh. So kaya yan nila. <laughs> Good bird. Tara, uwi na kami. Yun lang po mga boss, uwi na kami. Kinagat pa ako ng ano, ng <laughs> putakte. Tulad po ng sabi ko kanina mga boss, kung bakit mataba yung mga alaga ko. Ito po yung dahilan mga boss oh. Yan. Pero ito, putulin nyo po para may guide, para hindi sila no, hindi masaktan yung alaga nyo. Ito, mayroon na po akong ginawa. Yan. Konti lang po yung ano, yung lumabas. Kaya ito na.
Dito po sa kaliwa mga boss, yung pag-inject. Tulad po nito. Yan. Yan. Ito yung dahilan kaya mataba itong mga alaga ko. Yun lang po. Maraming salamat. God bless.